Madalas na pagtawanan si Carlota ng kanyang mga kaklase, lalong-lalo na kapag natsyempohan siya ng mga itong may putik ang sapatos o ang kanyang medyas. Paano ba naman kasi, nagtatrabaho siya bilang tagapangalaga sa itikan ni Mang Apollo. Ang bilin nito sa kanya, bago siya pumasok ay kailangan muna niyang pakainin ng mga itik. Hindi naman pwedeng magreklamo ang dalaga, lalo na't masyadong masungit ang kanyang amo. At sa oras na gawin niya iyon, ay pinangangambahan niya na baka matanggal siya. Gusto niya kasing makamit ang kanyang mga pangarap sa pamamagitan ng pag-aaral. Lalo't siya na lamang ang tumutusto sa sarili dahil wala na siyang mga magulang at wala ring kapatid. Noong maliit pa lamang siya, ay iniwan na sila ng kanyang ama dahil may bago na itong pamilya. Samantalang ang ina naman niya ay pumanaw na dahil sa isang aksidente. At sa mga sandaling iyon, ay kakapasok lang ulit ni Carlota sa kanilang silid-aralan. Kasalukuyan na siyang third year high school at mabuti na lamang kahit palaging nagmamadali ay nakapaglinis siya ng kanyang mga paa. Ngunit sa kabila nito ay hindi pa rin siya nakaligtas sa panlalait ni Claire at ni Judy. Ang dalawang babaeng ito ang pinakabuli sa kanilang classroom. Ang sipag talagang mag-aral ng mukhang itik na yan, sis, no? Akala ko kasi tirahan niya na yung putikan eh. Nag-aaral din pala ang isang itik na gaya niya. Humahalakhak na sambit ni Claire kay Judy. Madalas nga siyang pumasok, pero lagi namang kulelat dahil laging itlog lang ng itik ang binabantayan. Kaya yan, bokya tuloy yung mga nakukuha niya sa mga pagsusulit. Isang malaking itlog. Tugon naman ni Judy, na kulang na lang ay mamula sa kakatawa habang nakatitig sa kanya. Subalit hindi niya na lamang iyon tinignan at nagpatay mali siya na lamang siya para hindi na siya lalong asarin ng mga ito. Aminado naman kasi siya na mahina siya sa klase, pero hindi naman siya kinulang sa kasipagan dahil sa kanyang pangarap sa buhay. Alam ng mga ito na nagtatrabaho siya sa farm dahil ang lokasyon nito ay malapit sa daanan ng mga tao. Kaya't lantad na lantad talaga siya sa oras na nagpapakain siya ng mga itik. Samantala, ilang minuto pa silang naghintay sa pagdating ng kanilang advisor. Nagkaroon sila ng pagsusulit ng sandaling iyon. Napapalunok naman siya sa kaba sapagkat hindi siya nakapag-review. Stay in kasi siya kay Mang Apollo. Pabor na rin ito sa kanya dahil wala na rin naman siyang mauuwian. Hindi lang naman kasi pangangalaga ng itik ang kanyang obligasyon roon, kung hindi ang pagiging kasambahay rin. Kaya ito ang dahilan kung bakit madalas siyang lagpak. Palagi kasi siyang hindi nakakapagsaulado ng kanilang pinag-aaralan.
Maya-maya pa ay natapos na nga ang kanilang exam. At gaya ng inaasahan, siya na naman ang pinakakulelat. 7/30 ang nakuha niya, kaya't pinagtawanan muli siya nina Judy at Claire. Kaya naman napayuko na lamang siya sa labis na kahihiyan. Ikaw ba naman kasi ang may pinakababang quiz, ay baka lamunin ka na talaga ng hiya. Dinamdam ng labis ni Carlota ang pagkabagsak niya. Kaya naman pagsapit ng uwian, lulugo-lugo siyang naglakad. Papalabas pa lamang siya ng gate, ay biglang may tumawag sa kanya. Nagulat siya at napatulala sapagkat si Leia ito. Matagal niya na itong hinahangaan magmula ng first day na naging kaklase niya ito. Dahil maganda ito at palagi pang nangunguna sa klase. Kaya't nagtaka siya kung bakit siya nito tinawag dahil unang pagkakataon pa lamang ito na nangyari. "O Leia, anong kailangan mo?" Medyo nahihiyang tanong niya rito. Napangiti ito habang nagsasabing, gusto ko lang sabihin na napakasipag mo. Bihira ang isang estudyante na gaya mo. Huwag mo na lang pansinin yung mga kaklase natin. Huwag kang magpapaapekto sa kanila. Naantig naman ang damdamin ni Carlota, kaya nagpasalamat siya rito. Agad namang nagpaalam si Leia sa kanya dahil uuwi na rin ito. At dahil dito, ay pinag-ingat niya ang dalaga. Samantalang siya naman ay tuloy-tuloy na sa paglalakad pauwi. Kailangan niyang umuwi ng maaga sapagkat bago magdilim ay kailangan rin na nakapagluto na siya ng hapunan. Dahil paniguradong papagalitan na naman siya ng kanyang amo kapag nahuli siya sa dapat niyang gagawin. Pero sa kabila ng pagmamadali niya, ay masaya siya dahil napansin na siya sa wakas ng kanyang idolo at nalaman niyang concerned pala ito sa kanya. Hinahangaan niya kasi ang katangian ng babae dahil ang lahat ng meron nito ay wala sa kanya, gaya ng kagandahan at pati na rin katalinuhan. At isa pa, sadyang napakagaan ng loob niya rito. Noong nasa tarahan na siya ni Mang Apollo, ay dito na siya nagluto. Hinintay niya munang matapos kumain ng pamilya ng matanda bago siya kumain at kalaunan ay natulog na rin siya. Kinabukasan, ganoon nga ulit ang ginawa niya. Bago siya pumasok sa paaralan, ay nagpapakain muna siya ng mga itik. Kaya naman kapag nagtutungo na siya sa paaralan, ay hindi niya namamalayan na narumihan pala ang kanyang binti. Kaya't gaya ng inaasahan, pinagtawanan na naman si Carlota ng dalawang bully na kaklase. Pero gaya nga ng payo ni Leia, hindi niya na lamang pinansin ang mga ito. Hindi nga alam ni Carlota kung bakit sa tuwing nagpapakain ng itik ay hindi siya pinapagamit ng amo ng bota.
Siguro ay gusto rin nito na mangyari ang pagkakataon na iyon, ang siya ang pagtawanan. Medyo matapobre rin kasi ang matandang iyon. Mabuti na lamang ay wala silang quizzes ng sandaling iyon, kaya't nakahinga siya ng maluwag. Ipinangako niya sa kanyang sarili na sa susunod ay babawi talaga siya at upang sa gayon ay hindi na siya mapahiya pa, lalong-lalo na sa kanyang idolo na si Leia. Gusto niya rin kasing maging matalino para maging deserving siya na kaibigan ng dalaga. Gusto niya rin kasi na magkaroon ng kahit isa man lamang na kaibigan, yung tipong malalapitan at masasandalan niya sa tuwing siya'y may pinagdaraanan. Hanggang sa pagsapit muli ng uwian, ay tinawag na naman siya ng dalaga. Ang tanong nito sa kanya ay kung gusto raw ba niyang mamasyal. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Carlota at kahit may posibilidad na mapagalitan siya ng kanyang amo, ay sumama pa rin siya rito. Kaya't nagtungo nga sila sa isang mall at dito ay masinsinan silang nag-usap. Carlota, bakit ka pala nagtatrabaho sa farm? Wala ka na bang mga magulang para matustusan ka sa pag-aaral mo? Seryosong tanong nito sa kanya. Ulilang lubos na ako, Leia. Kaya sarili ko na lang ang binubuhay ko ngayon. Kung tutuusin lang, kapag ayaw ko nang mag-aral, eh pwede naman akong huminto at magtuon na lamang ako sa pagtatrabaho. Pero hindi eh. May pangarap kasi ako, kaya kahit madalas na bulihin, pinipilit kong pumasok. Kwento ni Carlota, na napilitan ng magsabi ng kanyang talambuhay sa kanyang bagong kaibigan. Nakita niya namang nakatitig sa kanya si Leia habang ito'y tumatango. Tama yung pananaw mo sa buhay. Gaya nga ng sinabi ko noon, huwag kang magpapaapekto. Isipin mo na lang challenge ang mga sinasabi nila sa pag-abot mo ng iyong mga pangarap. Teka, ang lamig na dito sa mall. Gusto mo bang sa peryahan naman tayo? Pagyaya nito sa kanya. Ayaw namang tanggihan ni Carlota ang kaibigan. Kaya naman sa isang tango pa lang niya, ay agad na siya nitong hinawakan sa kamay at nagpunta na nga sila sa peryahan. Ang ginawa nila roon ay ang manood ng mga sideshow kung saan ay may pinapalabas ng mga tao na may kakaibang itsura. At ang sabi pa nga ni Leia, ang mga ganoong tao raw ay ikinukulong ng isang taong may hawak sa kanila para pagkakitaan ng kanilang mga kapansanan. Naniwala naman roon si Carlota habang pinagmamasdan niya ang isang babaeng tinaguriang The Turtle Girl dahil kuba at maiksi ang mga biyas nito na siyang dahilan kung bakit ito hindi makatayo. Nakadama siya ng labis na awa rito. Kahit hirap na kasi sa pagsayaw at sa kabila ng pinagdaraanan, ay ginagawa pa rin ito para lamang kumita.
Dito niya na-realize na mas mahirap ang buhay ng taong gaya nito kung ikukumpara sa kanya. Sa labis na pagkahabag ni Carlota, ay niyaya niya na lamang si Lea na sumakay ng ride. Masaya silang dalawa nang maranasan nila iyon. At dahil nanggaling siya sa karnabal, gabing-gabi na siya nakauwi at hindi niya inaasahan ang magiging tagpo. Sinaraduhan pala siya ng gate ni Mang Apollo at kahit nakailang beses na siyang nag-doorbell, ay hindi pa rin siya nito pinagbubuksan. Pero maya-maya pa ay lumabas na ito mula sa main door at nilapitan siya nito at pinagmumura. "Hayop ka! Bakit ngayon ka lang nakauwi? Hindi ba't ang sabi ko sa'yo kapag natapos ka na sa klase, ay dumiretso ka na rito dahil magluluto ka pa? Wala ka talagang kwenta. Gusto mo bang matanggal sa trabaho?" Sambit pa ni Mang Apollo. "Pasensya na po kayo, sir. Niyaya lang po kasi ako ng kaibigan ko. Gusto ko lang rin po kasing magpakasaya dahil matagal na po akong hindi nakakapasyal. Sana po ay mapatawad niyo pa po ako." Katwiran niya pa rito na may himig ng pagmamakaawa. Subalit nakitaan niya ng pagkainis ang anyo ng matanda habang ito ay nagsasabing, "Patawarin, patawarin mo ang mukha mo. Hindi ka po pwedeng magsaya dahil nagtatrabaho ka sa akin. Hanggat sa akin ka umuwi, ay dapat alam mo na yung gagawin mo. Hoy, ikaw, eto ang tatandaan mo ha. May trabaho pang naghihintay sa'yo pagtapos ng klase mo. Mabuti na lang ay nag-order kami ng pagkain kanina. Dahil kung hindi, ay baka namatay na kami sa gutom dahil wala ka. Bibigyan kita ng aral sa pagkakamali mong ito. Hindi ka kakain ngayong gabi at matutulog ka dyan sa labas." Matapos sabihin ito ng malupit na matanda, ay agad na itong pumasok sa loob. Samantalang siya naman ay umiiyak habang kinakalampag ang gate. Natatakot kasi siya na baka abutan siya ng malakas na ulan, lalo't nagbabadya na ang langit sa pagbuhos nito. Lumipas lang ang ilang minuto, ay bumuhos na nga ang napakalakas na ulan. Kaya naman patakbo siyang nagtungo sa kulungan ng mga itik para hindi na lamang siya mabasa. Kahit pa mabaho, maputik at maginaw ang silungan niya, ay tiniis niya na lamang ang lahat ng ito. Papalipasin niya na lamang ang magdamag. Nagugutom na rin siya ng oras na iyon, pero tiniis niya na lamang dahil umaasa siya na bukas ay mapapatawad na siya ni Mang Apollo. Inilapag niya na lamang sa ibabaw ng bato ang kanyang bag para kahit papaano hindi maputikan. Samantalang naupo na rin siya sa tuyong dahon para hindi marumihan ang suot niyang uniforme. At dahil sa klase ng lugar kung saan siya naroroon, ay hindi siya nakatulog at sa halip ay hinintay niya na lamang na mag-umaga.
Hanggang sa sumapit na nga ang oras na iyon, si Mang Apollo na mismo ang nagtungo sa kinaroroonan niya. Hoy, tumayo ka na dyan at pumasok ka na sa loob para makapagluto ka na ng agahan. Saka marami ka pang gagawin dahil Sabado ngayon. Magpasalamat ka dahil malalabhan mo yung uniforme mo na medyo nadumihan na ng putik. O ano pang tinutunga-tunga nga mo dyan? Pumasok ka na bago ko pa ihampas sa iyo ang tungkod na ito. Pumasok ka na at magtrabaho. Bulyaw nito sa kanya. Kaya naman napataranta na lamang siya at saka tumayo. Ngunit bago siya pumasok, ay humingi siya ng tawad rito. Ang sagot naman ng matanda ay palalagpasin niya na lamang iyon. Pero kapag naulit pa raw ito, ay tiyak na mawawalan siya ng trabaho. At habang naglalakad siya papasok sa malaking bahay, dito niya napagtanto kung gaano kalupit ang matanda. Lahat naman kasi ng klaseng trabahador ay may karapatang magpahinga kahit sandaling oras lamang. Samantalang siya, kahit isang beses lang ay hindi nito pinagbigyan. Pagkatapos nga magluto ni Carlota, ay kumain na si Mang Apollo at ang pamilya nito. At makaraan nito ay siya naman ang nag-agahan. Di kalaunan ay nagpahinga lamang siya ng kaunti at tuloy-tuloy na siyang naglinis ng bahay hanggang sa sumapit na nga ang hapon. Inutusan pa nga siya ni Mang Apollo na kumuha ng 100 na itlog mula sa mga itik nito. Ibaon niya raw ito sa putika na nasa flower box at lagyan ng asin para gawing itlog na maalat. Yung itlog kasi na maalat na nasa palengke ay sa farm ni Mang Apollo nanggagaling, kaya naman gabi na siyang nakapagpahinga at dumiretso na sa pagtulog. Nagdaan ang ilang linggo ay ganoon ulit ang kanyang ginawa hanggang sa sumapit muli ang Lunes kung saan ay papasok na siya sa eskwelahan. Habang nasa covered court pa lamang siya at nakapila, hindi niya inaasahan na kasunod niya pala sina Judy at Claire. Ngunit nakapagtatakang tahimik lamang ang mga ito, lalong-lalo na itong si Judy na may sinusulat sa bond paper gamit ang pentel pen. Kaya naman hindi na lamang binantayan ni Carlota ang dalawa at sa tingin niya ay hindi naman siya pagtitripan ng mga ito. Ngunit dito pala siya nagkakamali. Noong papasok na kasi siya ng building, ay napapansin niya yung ilang mga estudyante na tumatawa sa sandaling nalalagpasan niya ang mga ito. Hanggang sa meron ngang nagmagandang loob na lumapit sa kanya at may tinanggal sa kanyang likuran. Ayon dito, ay meron raw ng trip sa kanya. At nang mabasa niya ang nakasulat sa papel, ay halos malusaw na lamang siya dahil sa sobrang pagkahiya.
Ang nakalagay ba naman kasi roon ay, "Bobo ako at wag tularan. Isa lang akong farmer ng mga itlog." Alam niyang sina Judy at Claire ang gumawa nito. Ito pala ang binabalak ng mga ito sa kanya kanina. Labis siyang napikon kaya't hinarap niya sina Judy at Claire. Ano bang mga problema niyo sa akin? Nananahimik lang ako pero pinagtitripan niyo ako. Mga wala kayong magawa sa buhay. Nagkatingin na naman ang dalawang maldita. Hanggang sa maya-maya ay nagsalita na si Judy. Kami bang pinagbibintangan mo? Paano mo naman sabi na kami yon, dugyot ka? At saka, nagulat naman ako sa'yo. Ngayon ka lang sumigaw ng ganyan. Ano, lalaban ka na ba? Panghahamon pa nito sa kanya. Gusto yatang magkaroon ng sakit sa katawan, Bes. Alam mo na ang gagawin mo dyan. Sambit ni Claire, na tila hinihikayat ang kanyang kaibigan na saktan si Carlota. Lalapit na sana si Judy kay Carlota nang biglang pumagitna si Leia. Ayon dito ay maaari silang mapatalsik sa eskwelahan kapag ginawa nila iyon. Tila naimasmasan naman si Judy, kaya naman umatras na ito. At pagalit na lamang nitong sinabihan si Leia na pigilan sa pagiging bastos si Carlota. Kaya naman sa loob-loob ng dalaga, siya na nga yung pinagtitripan pero siya pa yung lumabas na bastos. At makaraan ng konting kaguluhan ay sabay na sila ni Leia na pumasok sa classroom. Napaalalahanan pa nga siya nito na maghunos dili na lang para siya ay makaiwas sa gulo. Kaya naman ang naging sagot niya ay matagal na siyang inaasar na bobo, hindi lang siya nakapagtimpi kanina. Napatango naman itong si Leia at maya-maya pa iniyaya siya nito na kung gusto raw niya ng tutorial sa kanilang bahay ay handa siya nitong tulungan. Mapabuti lamang raw ang kanyang grado. Ang tugon naman ni Carlota ay magpapaalam muna siya sa kanyang amo at baka kasi mapagalitan at muling maparusahan sa oras na malit siya sa trabaho. Nabanggit niya na tuloy sa dalaga ang ginawa sa kanya ni Mang Apollo noong nakaraan. Kaya naman humingi ito ng pasensya dahil kung hindi ito nag-aya papunta sa peryahan ay hindi iyon sasapitin ni Carlota. Pero ang sagot niya ay ayos lamang iyon. Maski siya ay hindi niya rin inaasahan ang nangyari. Wala silang ibang ginawa sa klase kung hindi ang mag-review dahil sa susunod raw na linggo ay examination na nila. At nang sumapit ang uwian, ay nagpaalam muna si Carlota kay Mang Apollo na doon sa kaibigan muna siya matutulog dahil kailangan rin siyang turuan nito sa bahay. Agad namang pumayag ang matanda, pero bago siya pinadiretso roon, ay inutusan muna siyang magluto. Kaya naman tuwang-tuwa siya dahil unang beses pa lamang siya nitong pinayagang mag-overnight sa ibang tirahan.
Hindi niya nga alam kung bakit bumait si Mang Apollo ng sandaling iyon. Kaya naman noong nandoon na siya, ay tinuruan siya ni Leia ng lahat ng subject at lalong-lalo na sa math, physics at pati na rin sa English dahil dito siya mas nahihirapan. Hanggang sa pumatak na nga ang examination nila. Kabadong-kabado siya dahil baka bumagsak siya at hindi makapagpatuloy sa susunod na pasukan. Subalit nang makita niya ang test paper, ay kulang na lang ay lumipad siya dahil sa sobrang pagkatuwa, sapagkat ang lahat ng mga ito ay tinuro ni Leia sa kanya. Nang matapos ang kanilang examination at nang tsekan na ang mga ito, nalaman niyang nakapasa siya sa lahat ng exams. Kaya naman napangiti na lamang siya habang nakatingin kay Leia. Hindi pa kasi tapos ang klase nila, kaya hindi pa pwedeng magdaldalan. At nang uwian na nga nila, ay dito nila ito napag-usapan. Maraming salamat talaga sa iyo ha, dahil kung hindi mo ako tinuruan, paniguradong bagsak na naman ako. Mabuti na lang talaga at malinaw ka magturo. Bagay kang maging teacher. Wala yun. Natutuwa ako dahil naturuan kita ng maayos. O ano, punta ka ulit sa bahay namin? Maghahanda tayo para sa pagkapasa mo. Wala bang magagalit? Tanong pa nito sa kanya. Bahagyang nag-isip si Carlota. Sa isip-isip niya ay mukhang hindi naman magagalit si Mang Apollo dahil nitong mga nakaraan lang ay naging maluwag na ito sa kanya. Kaya naman nagtungo na sila sa malaking bahay ni Leia. At dito ay nagluto sila ng masasarap na pagkain, gaya na lamang ng pansit, adobong baboy, salad, at kung ano-ano pa. Dahil dito ay inabot muli ng gabi sa pag-uwi ang dalaga. Subalit hindi niya inaasahan ang mga nangyari dahil yung mga gamit niya ay nasa labas na ng bahay ni Mang Apollo, gaya na lamang ng mga maleta na naglalaman ng kanyang mga damit. Ibig sabihin lang nito ay pinapalaya siya nito dahil muli niyang sinuway ang kagustuhan ng matanda na umuwi siya ng maaga. Kaya naman nagdoorbell siya at kinalampag ang gate habang nagmamakaawa siya na patawarin na nito. Ilang beses siyang tumatawag pero walang lumalabas ng bahay. Malinaw na para kay Carlota na pinapalayas na siya nito at hinding-hindi na mapapatawad pa. Kaya naman dinampot na lamang niya ang kanyang mga gamit at lulugo-lugo siyang nagtungo sa bahay nila Leia at nakiusap na pansamantala munang doon muna siya tumira dahil sa kawalan ng matutuluyan.
Hindi naman siya hinindian ng kaibigan at maging ang mga magulang nito. Kaya naman magmula nito ay nakapagpahinga na siya dahil wala na siyang trabaho. Mabuti na lang ay may magandang kalooban ng pamilya ni Lea sapagkat ang mga ito na ang tumusto sa kanya. At dahil dito ay naging masigasig siya sa pag-aaral. Lumipas ang isang taon ay sumapit ang graduation nila ng high school. Subalit habang ginaganap ang seremonya ng kanilang pagtatapos, ay nagkaroon ng napakalakas na lindol. Dahil doon ay kanya-kanyang nagtago sa kani-kanilang mga silya ang mga estudyante, kabilang na sina Carlota at pati na rin si Lea, kahit ulo lang ang nailulusot nila. Ganon rin naman ang mga magulang na naroon ay nagtago rin sa upuan. At habang nagtatago si Carlota, ay nagulat siya nang may umagaw sa kanyang upuan. Inaagaw ng mga ito ang silya niya dahil malaki-laki ito at wala silang mapagkukublihan. At dahil dalawang tao ang kumukuha ng kanyang upuan, ay hindi niya kinaya ang mga ito. Nang makuha na ito ng dalawang maldita, ay biglang may bumagsak na matigas na bagay sa kanyang ulo. Namanhid ang buong katawan niya at unti-unting nanlabo ang kanyang paningin. Pero kahit ganoon, ay nakita niya pa rin ang pagtulo ng kanyang dugo sa sahig. Nanggagaling ang sugat sa kanyang ulo hanggang sa tuluyan na siyang mawala ng malay. Hindi alam ni Carlota kung gaano rin siya katagal na nakomatose dahil sa kanyang sinapit. Pero nang siya ay magising sa ospital, ang sabi ng umiiyak na si Lea ay 2 araw rin daw siyang walang malay. Mabuti na lamang raw ay nabuhay pa siya dahil napakalaki ng bakal na bumagsak sa kanyang ulo. Napuno ng galit ang puso ni Carlota ng sandaling iyon sapagkat kung hindi dahil sa kagagawan nila Judy at Claire, ay hindi sana siya maaksidente. Pero kahit ganoon, ay pinilit niya na lamang kalimutan ang malagim na pangyayaring iyon. Ligtas naman kasi siya at wala naman siyang naging injury. Pinag-aral muli siya ng mga magulang ni Lea sa pagtungtong nila ng college, kaya't iisang unibersidad lamang ang kanilang pinapasukan. Yung tipong sabay silang pumapasok at sabay rin silang umuwi. At may pagkakataon rin na nakakapasyal pa sila pagkatapos ng klase. Hanggang sa lumipas nga ang maraming panahon. CEO na sa malaking kumpanya si Carlota. Nakamit niya ito dahil sa kanyang pagtatapos ng pag-aaral at dahil na rin sa kanyang pagiging madiskarte. Sa edad niyang 40 anyos, ay wala pa rin siyang sariling pamilya dahil mas gusto niyang maging mag-isa na lamang sa buhay. Yung tipong walang gaanong inaalala. Saka masaya na rin siya dahil itinuturing niya na rin mga anak ang anak ni Lea.
Kahit busy sila sa trabaho, ay madalas pa rin silang magbanding ng kanyang kaibigan at pati na rin ng mga supling nito. Samantala, habang nagtatrabaho siya sa kanyang opisina, ay biglang pumasok ang kanyang sekretarya. Ang sabi nito ay meron raw dalawang aplikante, kaya't inutusan niya ang kanyang sekretary na papasukin ng mga ito. Nagulat na lamang siya dahil sina Judy at Claire pala ang mga ito. Sa suot nilang simpleng t-shirt ay mababakas ang kanilang kapayatan at kahirapan sa buhay. Nang makita rin siya ng mga ito, ay halos mahimatay sila dahil sa labis na pagkabigla nang malaman na siya pala ang may-ari ng kumpanya. Anong ginagawa niyong dalawa rito sa opisina ko? Para yatang naliligaw kayo ah. Ano ang inyong sadya? Taas noong tanong ni Carlota. Ma'am Carlota, hindi namin inaasahan na magiging mayaman na kayo. Sadyang napakalaki ng kumpanyang pinapatakbo niyo. Maluha-luha at nauutal na sambit ni Judy. So ano naman ngayon kung malaki yung hinahawakan kong kumpanya? Isa lang naman ang tanong ko sa inyo. Tell me what you want right now. Seryosong sambit ni Carlota. Bigla namang lumapit si Claire sa kanya habang nagsasabing, Ma'am, naghihirap na po kami. Kung alam niyo lang po na hindi kami nakapagpatuloy sa kolehiyo noong mangyari ang lindol. Nalugi yung negosyo ng mga magulang namin ni Judy. Magkukumpare at magkukumare rin po sila. Maaga po kaming nag-asawa. Ngayon po ay may matinding karamdaman yung anak ko. Hindi ko na alam kung saan kami lalapit. Samantalang ang mga anak naman ni Judy ay nagdadalang tao ngayon at walang pampacheck up. Nasa squatter area lang po kami naninirahan ngayon. Sana po ay matanggap niyo kami bilang janitress o kahit tagalinis lang po ng inidoro. Patawarin mo na po kami, ma'am, sa nagawa namin sa inyo noon. Sa panghahamak at sa paglalagay sa inyo sa alanganing buhay. Kahit palumuhod kami sa harapan niyo ay aming gagawin. Mapatawad niyo lang ho kami. Na-reject na po kami ng maraming kumpanya. Talagang wala pong tumatanggap sa amin. At sana naman po ay matanggap na kami rito. Parang awa niyo na ho. Humahagulgol pa na sambit ni Claire. At sabay nga silang lumuhod ni Judy habang humihikbi-hikbi sa pag-iyak. Bigla namang lumambot ang puso ni Carlota. Ayaw niya namang idamay ang mga anak nito sa kanyang galit sa kanila. Kailangang madugtungan ang buhay ng anak ni Claire, samantalang kailangan ring makapanganak ng maayos ang anak ni Judy. Kahit napakalaki ng kasalanan nila sa kanya, ay pinatawad niya na lamang ang mga ito. Total ay matagal na panahon na rin naman iyon at mga bata pa sila noon. Tinanggap niya na nga ang mga ito bilang tagalinis ng kanilang baradong inidoro at tagalampaso ng kanilang mga sahig.
Yun na lamang kasi ang ginawang tulong niya sa dalawa. Sinadya niya talaga ito para ma-realize nila kung paano marumihan ang kanilang sarili para lamang sila ay magkapera. Tandang-tanda niya pa kasi kung paano siya hamak-hamakin ng dalawa dahil lamang sa pagtatrabaho niya sa farm. Naging matinong trabahante naman sa kanya sina Judy at Claire at sa paglipas ng mga araw ay naging maayos na rin ang kalagayan ng mga anak nito. Kaya nga lang, madalas ang mga itong pagalitan ng manager sa kumpanya niya kahit sa konting pagkakamali lamang nila. Gusto mang pagsabihan ni Carlota ang manager na ito para pigilan sa pangit na pagtrato sa dalawa, ay hinayaan niya na lamang ito para maranasan na rin ng dalawa kung papaanong mapahiya gaya ng mga pinagdaanan niya sa mga ito noong nag-aaral pa lamang sila. Iyon kasi ang itinanim ng dalawa, kaya naman iyon rin ang kanilang aanihin ngayon. Samantalang may iba pang negosyo si Carlota at iyon ay ang farm niya ng mga itik. Ang mga naninilbihan roon ay sina Mang Apollo na ngayon ay 80 anyos na. Tagapagpakain sila ng mga itik. Nalugi kasi ang negosyo ni Mang Apollo noon dahil sa kanyang pagsusugal. At noong magtagumpay na sa buhay si Carlota, ay lumapit ang matanda sa kanya upang ito ay mamasukan. Tinanggap niya naman ito, pati na rin ang mga anak nitong nag-iikaos na sa buhay. Ginagawa ng mga ito ang dati niyang trabaho. Malaki pa naman kasi ang utang na loob ni Carlota sa matanda, kahit na medyo hindi naging maganda ang trato nito dati sa kanya.